Simulan natin sa panalangin. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Diyos ng kapayapaan at katarungan, sa gitna ng kaguluhan at giyera sa Middle East, kami po'y lumalapit sa inyo ng may kababaang loob. Ipinagdarasal namin ang mga ina at anak na nawalan ng tahanan, ng kabuhayan, at ng mga mahal sa buhay. Panginoon, itinataas po namin ngayon ang mga lider ng mga bansang sangkot sa digmaan, mga pinuno mula sa Israel, Palestine, Lebanon, Syria, Iran, at iba pa. Hipuin po ninyo ang kanilang puso upang magdesisyon ng may karunungan, awa at malasakit. Idinadalangin namin na sa halip na paghihiganti at kapangyarihan, kapayapaan at pagkakaisa ang manaig sa kanilang mga layunin. Ayon sa sinabi ninyo sa Mateo 5 Kabanata, talata 9, pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila'y ituturing na mga anak ng Diyos. Naway maging mapagpayapa ang mga lider na ito at piliin nila ang buhay kaysa digmaan at pagkakasundo kaysa pagkawasak. Gamitin ninyo ang kanilang posisyon, hindi upang magpasimuno ng gulo, kundi upang maging daan ng paghilom ng sugat ng digmaan. Panginoon, basbasan ninyo ang mga pagkilos para sa diplomasya. Bigyan ninyo ng lakas ang mga tagapamagitan at mga organisasyong tumutulong upang maibsan ang paghihirap ng mga sibilyan. Sa inyo po kami umaasa ng tunay at ganap na kapayapaan. Kapayapaang hindi lamang katahimikan ng paligid, kundi kapayapaang nagmumula sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa gitna ng giyera, walang panig ang tunay na panalo. Sa bawat putok ng baril at pagbagsak ng bomba, mga inosenteng ina ang nawawalan ng anak at mga batang wala pang muwang ang nawawasak ang kinabukasan. Sa gitna ng mga balita ng karahasan, may mga tinig na nananatiling tahimik. Tinig ng mga ina, ng mga ama, at ng mga lider na nananawagan ng kapayapaan. Sa likod ng lahat ng ito, may pag-asa pa rin. Tulad ng sinasabi sa Awit, Kabanata 34, talata 18. Tinutulungan niya ang mga nagdurusa at di binibigo ang walang pag-asa.
Paniniwala man sa Diyos o sa kabutihang likas ng tao, may lakas na bumabangon mula sa mga puso ng nagdurusa. Isang panawagan para sa pagkalinga at katarungan. Ang kapayapaan ay hindi lamang isang relihiyosong adhikain. Ito ay panawagan ng sangkatauhan. Kaya ang mga pinuno ng mundo, anuman ang kanilang pananampalataya, ay inaasahang pumili ng landas na magbabalik ng dangal at katahimikan sa buhay ng mga tao. Gaya ng paalala sa Mateo, 5 Kabanata, talata 9. Mapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Sa panahong ang kapayapaan ang pinili, doon nagsisimula ang tunay na tagumpay para sa lahat. Sa gitna ng kaguluhan sa mundo at sa harap ng mga desisyong hindi mo kontrolado, paano mo maisasabuhay ang kapayapaan sa sarili, sa pamilya, o sa kapwa? Ang kapayapaan ay hindi laging dumarating mula sa labas. Madalas, nagsisimula ito sa loob. Sa panahon ng giyera at pagkakawatak-watak, ang panalangin at pananahimik ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay matapang na pagpili ng pag-asa. At ang tunay na kapayapaan ay hindi lamang tungkulin ng mga lider o ng mga may kapangyarihan. Ito'y hamon para sa bawat isa, na sa kabila ng pagkakaiba-iba, piliin pa rin ang pagkakaisa. Dahil sa dulo, ang mundo ay hindi naghihilom sa ingay ng galit, kundi sa bulong ng panalangin at pagkilos na may pagmamahal. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, i-type mo sa comments ang "Pipiliin ko ang kapayapaan." May nais ka bang ipagdasal para sa isang lugar, pamilya, o pinuno na apektado ng giyera? Ibahagi mo lang sa comments. Binabasa at ipinagdarasal namin ang bawat isa bilang isang komunidad na umaasang maghatid ng liwanag sa gitna ng dilim. Kung nais mo pa ng mga panalangin, pagninilay at mensaheng nagbibigay pag-asa, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Pindutin mo rin ang bell icon para maabisuhan ka sa susunod nating mga dasal at pagninilay. At tandaan mo, sa bawat panalangin, sa bawat hikbi, at sa bawat tahimik na pag-asa, hindi ka nag-iisa. May Diyos na kumikilos at may komunidad na kasama mong nananalig para sa kapayapaan. Maging daluyan ka nawa ng pag-asa at liwanag sa panahon ng kaguluhan.